Marinig ang tinig ng isa sa ating mga kasamahan.
Malapit na magsigahan mga kabida. Dala natin yung
Tela.
tela. Ipapatay natin dito sa tita ko. At kamusta po kayo lahat? Yan, paki-like naman po itong ating video para ma-recommend ni YouTube. At kamusta po kayo lahat? Ayan, tara. Mga kabida, patayin natin. Dito yung mga family namin mga kabida.
Isang compound po sila.
Dito yung mga kapatid ng tatay ko.
Compound, compound sila.
Ano yan? Maleta.
So, ayun.
Ah, ay,
Dalinda. Shout out.
Ay, ay, kabida.
ay, ay po, kabida.
<laughs>
Mga pa.
Shout out mga kabida. Ayan ang kapatid ng tatay ko mga kabida. Siya yung nagtatay dito.
Kabida, ito po ang nananay eh.
Oy, pakilala na kaya rin nakapagpatay.
Oo. Oo.
Ayan si Ate Gina.
Si Ate Gina, si
Si Ate Gina.
Sarap po ako dito.
Yan, pinsan niya.
Kabida.
<laughs>
Bali, patayin natin ito mga kabida.
Paano po yan, kabida? Sa gilid lang.
O, sa gilid lang, wala
Gaya ng dati.
Ah, ano?
nakaputol-putol na to.
Lamesa din yan.
Nakaputol na.
O, sa lamesa. Kasi minsan may ano yung okasyon iba.
Ah, iba't ibang kulay yung gusto na. May
Birthday.
Para may ano na siya, motif.
pink, may red, may blue.
Motif.
Ah, depende sa motive ng may
Awa, puros
Oo.
okasyon, no?
Kasi
lamang puti. Ah,
Ayan.
ayan.
sige.
Shout out, Tito Lay.
Shout
<laughs>
Shout out dito rin.
out! Si Kabida! Ayan na, nagbablog si Kabida.
Binlag ming, oo.
Si Mrs. Kabida.
Si Mrs.
Patatayin namin kasi pangit pag may hindi na tayo, magsisimulmol.
Kabida. Singot-sungot? Sungot-sungot?
Hindi, kung
Masisimulmul din.
Oh, itsura Jenny, kung ginamit niya.
Pangit.
Gina na eh.
Sige. Gagawin po natin <laughs> mamaya.
<laughs> sabi ko nga, baka
Para meron po.
Kapag may time na siya, habang wala pa naman na
wala siyang ano, tahi.
Ah, wala akong tay eh.
wala siya tayo.
Siya yung mananahi, yung tita niya.
<laughs> Ang galing-galing ng <laughs> Mrs. Pony Kabida.
Makasus na yung Tagalog na eh.
<laughs>
Ano, balik ko pa.
Oo ba?
Mga sising kayo ito.
Bali, patatayin natin ito mga kabida. Yan, minsan nga walang pula. Ayan, nakabili na tayo. Ayun, patayin natin. <laughs> Balikan na lang natin pag matapos.
Tapos na. Oh, pag natapos na, malalaman niyo rin po, Kabida. <laughs>
Oh, yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. O yan, sa video ito, tutulong tayo at maghakot ng gamit dun sa aking kapatid kasi may catering siya ngayong araw na to. At aakotin natin yung gamit tapos hatid natin doon sa may resort kasi doon ang gagawin yung Christmas party ng mga PNP dito sa Candaba, Pampanga. So ngayon, naghahanda tayo para pumunta na doon at maghakot ng gamit. Tapos ipakita ko sa inyo, meron na naman tayong schedule ngayong December 31. Yan. Tapos January 3. January 3 may video okay, tables and chair tayo. Yan. Sa December 31, lamesa tsaka upuan na naman yung ating pa-order mga kabida. Yung magre-renta sa atin. O, yun. Panibagong blessing na naman mga kabida. Tapos si Miss Kabida mamaya, siya yung magse-serve doon sa catering ng kapatid ko sa party ng mga PNP or police dito sa Candaba. O, ayan. Tara mga kabida, simulan natin at punta tayo doon. Yun, biyahe tayo mga kabida. Papunta kina Ate Lodi. Goods Catering Service. Kaya sa mga gusto po mag-avail mga kabida, malapit lang po dito sa amin na pwede po kayong mag-avail para sa kanilang catering service.
31 ba mayaman ng daan?
Yan, so bali mga kabida, nandito na tayo kay na Ate Lodi at naghahanda na sila ng lulutuin. Bali tayo, tutulong tayo magtanggal ng mga balbas ng hipon. Tapos nagtatanggal na rin sila ng tahong. Linilinisan na rin mga kabida. Yan. Ganyan yung kanilang menu, seafoods. Yan, tapos merong tawag nito, roast beef. Yan, tanggal tayo ng mga balbas ng ipon mga kabida. Bali, pine-prepare muna yung lulutuin kasi mamaya pa nga po naman yung party nila, party ng mga PNP.
So bali mga kabida, yan, nahakot na namin yung mga gamit namin na gagamitin dito sa catering. Yan, mamaya ulam naman yung hakutin namin. Yung mga gamit muna yung inakot natin. Tapos nakaset up na rin yung venue yung gagamitin nila. Ito yung resort mga kabida. Yan. Nandiyan na yung mga gamit namin. Sama natin nagako si Tatamboy. Yan, bali ganyan yung setup ng venue mamaya mga kabida. Yan, ito na yung setup ng mga police. Yan, meron sila mga sound system dito. Yan, tabi sila ng pool. Ganda oh. Yan. Ito nila gagawin yung event na Christmas party ng mga police dito sa Candaba, Pampanga. Yan. Ganda. Yung gusto ko ganyan yung bilog. Ito yung mabili sa mga parentahan ba. Pang maramihan na tao. Yan. Ito na yung event. Mamaya, yung mga gamit naman yung di-deliver natin. Yan mga kabida, bali nandito na kami at naka-ready na yung mga pagkain. Yan. Dito na rin si Mrs. Kabida. Tapos yung mga nagsiserve natin. Sa Tatamboy. Yan, bali nandito na rin yung mga PNP ng Candaba. Yan, nandito na rin sila. Yun. Bali naka-ready na sila. Pero hindi pa sila kumakain.
Mga kabida, nagcha-chop-chop na naman po ng lechon.
Misis ko, yan.
Si Kabida.
Si Ana, ako, si tatlong anak, yung panganay ko, si Heart, tayo ka Heart.
Mga kabida, chop na tayo ng mga lechon. Diyan na yung mga
Shout out!
Yan. Si CJ, ang isang lalaki, and then bunso ko, si
<laughs> Yan, si boss.
may pakarayo eh.
Angel.
May pakarayo.
Okay. Thank you, thank you.
Lapit.
May pakarayo yan.
Muntik nang matulog sa labas si Sir. Buti sinalba siya ng mga classmates niya.
Ngayon po, bago po tayo magsikain, kailangan po muna natin marinig ang tinig ng isa sa ating kasamahan.
Malapit na magsikain mga kabida. Kaya bilisan natin to.
Walang iba kundi ang singing sober ng Candaba MPS, Patrolman Almer Umali de la Cruz!
Mga MPS po sa kaya maganda ngayon.
Ayan po, yan yung place, event, Gigat Resort. Mga pulis po yung nagki-Christmas party ngayon, mga kabida.
<laughs> Chef! Bali, may kumakain na mga kabida. Yan. Yun. Yun, good morning mga kabida. Bali, di na tayo nakapag-video kagabi at nagakot tayo ng mga ibang gamit. Ayan. O ngayon mga kabida, dito na tayo para hakutin itong mga gamit na nagamit namin kagabi. Yan, malinis na yan. Bali, kakarga na lang doon sa ating service. Yan, kasama natin si Mrs. Kabida mga kabida. Bali, kasama natin si Mrs. Kabida. Bali, yung iba, inuugasan pa niya. Tayo lang natin siya. Magpapakamera tayo. <laughs> Ayan, si Miss Kabida. Bali, inugasan pa yung iba. Dito, Miss Kabida. Doon sa, andun yung kulang. Kulang dito. Dito, may kulang dito. Ayan. Ayan, bali, may naiwan kasi kagabi mga kabida na nagiinom. Kaya, ngayon pa lang nahugasan yung iba. Ayoko. Sobra-sobra. Sige na. Okay na, Miss Kabida.
Ano?
Okay na, binilang ko na.
Tama na.
Oo, tama na.
Pero siya. Saan yun?
Ayun mga kabida.
Ayan, mga kabida, yan ang nagsasakay. Sinasakay na namin yung ano, gamit. <laughs>
Ayan, shout out si Kuya.
Shout out, kuya. Shout out. <laughs> Maagang naglinis. Kami lang yung tanghali.
Karga na lang natin ito mga kabida.
Kakasya yan.
Pagkakasyahin natin.
Ay, hindi kasya yan.
Asya yan. Kahapon, ganyan lang yan. Gusto nga ako sa
Dalawang balik.
Tumagdag na ka.
Mabigat. Mabigat po yung mga plato. Wala.
Ano mo? Ha? Okay lang. Eh, baba. Kuya na. Ano?
Ako mo na pa
Takot na eh.
Okay. Dami pa.
Bye.
Ay,
Paangat na.
So yun mga kabida, bali kararatang lang namin ni Miss Kabida galing sa paghakot. Yan, at bago po natin tapusin yung ating video, nais ko muna po magpasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at sa lahat po ng nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, sa mga silent viewers natin, sa mga solid kabida po natin, at sa mga bagong subscriber po natin. Maraming salamat po at advance sa Happy New Year po at sana'y maging masagana ang bagong taon sa ating lahat. At maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang suporta. Ingat po! Yon, and God bless. Bye-bye!